At ayan nga mga idol, may umorder sa atin na helmet galing pa ng London mga idol, pero hindi natin doon dadalhin yung helmet mga idol. Ipangre-regalo daw sa kanyang pamangkin mga idol. At ayan nga yung inorder niyang helmet idol, itong kulay puto bumbong na yan mga idol, ay napakaganda ng kulay mga idol. At syempre babox natin maya-maya yan mga idol. At syempre mga idol, umorder din siya ng riding jersey natin para kumpleto daw yung pangre-regalo niya sa kanyang pamangkin mga idol. Ayun kinuha niya, komini, napakaganda niyan idol. At syempre mga idol, kukunin ko na yung helmet na yan na kulay puto bungbong mga idol. Ayan, ibabox na natin yan mga idol. At syempre lalagay natin sa kanyang helmet string bag yan mga idol para iwas gasgas mga idol. Kapag binyahe natin sa ating tricycle yan mga idol, ayan, kinabi ko na sa kanyang box yan mga idol. Syempre, ilalagay na rin natin yung mga kanyang free mga idol. Ayan, free clear lens mga idol. Syempre, yung ating Motonoypi key holder, syempre hindi mawawala yan mga idol. Syempre, yung free t-shirt ng Zebra helmet mga idol, ay napakalupit niya mga idol. Ang ganda niya, no? Kulay white. At syempre mga idol, yung kanyang riding jersey na binili mga idol, ayan, syempre kakabit na rin natin sa box yan mga idol. Komini, oh, napakaangas niyan mga idol. At syempre nga mga idol, hindi mawawala yung walang kamatayang sticker natin yan mga idol, oh, Motonoypi. Dalawa yan mga idol. At syempre mga idol, isasakay natin maya-maya sa ating tricycle yan mga idol. Okay, alright na yan mga idol. Alright, tara idol. Sasakay na nga natin sa ating tricycle yan mga idol. Ayan, nasa labas na yung ating tricycle mga idol. Naka-ready na dyan mga idol. Ayan, syempre sa safety natin dyan mga idol. At syempre nakalabas na nga kami ng bahay mga idol. Ayan oh, nasa boundary na kami ng Porac and Angeles dyan mga idol. At nakapasok na nga kami sa Angeles dyan mga idol. Malapit-lapit na kami sa location ni Sir mga idol. At ayan nga mga idol, tingnan mo napakabilis ko mga idol. Nasa location na nga ako ni Sir mga idol. Ayan, isa pala siyang vape shop mga idol.
What?
Ayan, nabubulol-bulol pa ako mga idol. At ayan nga, pinasok ko na yung kanyang helmet mga idol. Ayan si Sir pala mga idol, yung may-ari ng helmet mga idol. Ayun oh, ayaw pa magpako sa camera mga idol, nahiya pa daw siya mga idol. At ayan nga, pinabukas ko na nga sa kanya yung kanyang helmet mga idol. Ayan, syempre, yung kanyang riding jersey mga idol na binili ng kanyang sponsor mga idol. Ayan. At syempre yung free na t-shirt ng Zebra helmet dyan mga idol. Ayan oh, napaka-pogi niyan. Syempre yung kanyang clear lens mga idol, hindi mawawala yan mga idol. Syempre yung ating Motonoypi key holder dyan mga idol. Syempre hindi mawawala yung mga, at syempre yung walang kamatayang sticker natin na dalawa dyan mga idol. At syempre meron din yung manual mga idol. User manual yan mga idol. Ayan. Syempre ipabubukas ko na nga yung kanya napaka-pogi na helmet mga idol. Yung kulay puto bongbong mga idol. Ayan oh. Binubuksan na nga ni sir mga idol. At ayan oh, tingnan mo yung facial expression ni sir mga idol. Tuwang-tuwa mga idol oh. Ang ganda kasi ng kulay at ang pogi ng kanyang helmet mga idol.
Ayan oh, tingnan mo naman, tuwang-tuwa siya mga idol. At syempre, ipapasukat natin kay sir yan mga idol kung maganda ba yung fittings niya mga idol. Ayan. Syempre yung helmet na yan mga idol is size XL mga idol. Ayan oh, sinukat na nga yan. Papost-post pa nga si sir mga idol. Ayan oh, ganda ng fittings niya mga idol oh. Tuwang-tuwa siya mga idol oh. Ayan. At syempre mga idol, nagpicture-picture na nga kami dyan mga idol para meron tayong remembrance mga idol. At syempre nagpasalamat na rin si sir kay Boss A mga idol na nasa London ngayon mga idol. So maraming salamat. Babush!